Mga papi, ito yung in-order ko from Shopee. Buksan mo nga, Gunggong. Dali. Oh, ito, dito tayo. Oh. Oh, buksan mo. Oh. Oh, sige, buksan mo. 117 lang yan, mga papi. Tatlong piraso. Ayan, oh, di ba? Oh. Oh, buksan mo. Ilalagay natin to doon sa likod nung... Oh, tinan mo, nanay, oh. Nay. Ewan ko ba doon? Lalagay natin dito sa likod. Tara rin eh. Buksan mo. Oh. Oy, ano pa, patay mo nga yung ano, yung ano natin. Hinaan mo sagad. Oh, buksan mo, buksan mo. Ah, Richard, oh, baba natin. Bali, dito natin siya ilalagay mga papi. Dito. Yan. Para maganda, di ba? Dito natin ilalagay. Punasan mo nga ito, Richard. Yung side na to.
Akong basahan.
Ayan, oh. Diyan natin ilalagay. Habang binubuksan ni Gunggong. <laughs> Tagal naman.
Ah, pero mga kapatid ng basahan.
Baka masira mo pa. Sige.
Oh.
Yan, oh. Video ba ako? Ayan na. Punas na, ayan, oh. Ito mga papi, 170 ang bili ko dito. Kasama shipping, tatlong piraso. Ayan, oh. Ganda. Asa yung basahan? Ano? Ito, ganito yung mga papi. So, alam mo, medyo may knowledge ako. Ayan, may knowledge. Di ko alam kung paano. <laughs> Richard, tinan mo kung pantay, ha? Richard. Yun. Ah, Richard. Diretso. Dito. Ano?
Apo.
Okay na. Ah, natin gagawin yan, mga papi. O, diba? Kapatid. Ganda, no? Ganda ba? Ayan, mga papi. Ayan, kung gusto nyo orderin, ilalagay ko sa description box o kaya sa comment section yung pinaka-link niya sa Shopee para ma-order nyo mabilis. Mura lang naman sa madaling ayan, oh, kapatid. Ibig sabihin, INC. Ito yung emblem na una natin binlog. Ayan. So, kailangan natin para mas visible tayo sa mga ka-brother natin, kapatid natin sa pananampalataya. Ayan mga papi. So, don't forget to subscribe to my channel. Don't forget to hit the notification bell para lagi kayo updated sa mga bago natin videos and vlogs. Bye-bye!